Ang Zika ay isang sakit na dulot ng isang virus. Ito'y nakukuha mula sa kagat ng lamok na Aedes, na siya ding sanhi ng iba pang sakit tulad ng dengue, chikungunya at yellow fever. Yellow fever mosquito ang tawag sa lamok na ito kung minsan. Maaaring mahawahan ng lamok kapag nakagat nito ang isang taong may Zika sa dugo. Maipapasa naman ang virus sa ibang tao pag nakagat ng lamok na ito. Tuwing umaga, kumakagat ang lamok na Aedes. Maaari ding mahawa sa Zika kapag nakipagtalik. Mas bababa ang tsansang makahawa kapag ang lalaki iiwas munang makipagtalik o kaya siya'y gagamit ng kondom. Maaari din mahawa ng buntis ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Kadalasan ay nahawahan na ang sanggol bago pa man malaman ng ina na siya'y buntis. Kung sa tingin mo'y nahawahan ka na at ika'y buntis, ipaalam kaagad sa doktor. Ang babaeng nasa takdang gulang upang magbuntis ay dapat umiwas munang makipagtalik o kaya'y gumamit muna ng contraceptive. Ang mag-asawang nais magkaanak ay dapat munang kumonsulta sa doktor kung kailan maaring makipagtalik ng ligtas. Mas mataas ang tsansang mahawahan ng Zika mula sa kagat ng lamok. Ang pinaka-epektibong paraan para di makagat ng lamok at para mapigilan ang pagkalat ng sakit ay ang pagpigil sa pagdami ng lamok. Kadalasang nagtatago ang mga lamok na may Zika sa mga malilim na bahagi ng halaman. Sa loob ng bahay, kadalasang taguan ng mga lamok na ito ang ilalim ng kama, likod ng kurtina, sa kusina o sa banyo. Lagyan ng screen ang mga pinto at bintana ng bahay at siguraduhin na laging nakasara ang mga ito. Takpan lahat ng butas na maaring lusutan ng lamok. Maaring gumamit ng insecticide spray sa iyong tahanan at ang permethrin naman na ini-spray sa mga damit at gamit ay magpapataboy sa lamok. Basahin ang instruksyon sa lalagyanan at sundin ang mga abisong medikal ukol sa tamang paggamit nito. Kung buntis ka, alamin mula sa mga espesyalista ang tamang paggamit. Gamitin lamang ang mga rekomendadong produkto na pantaboy sa lamok. Basahin mabuti at sundin ang mga instruksyon sa lalagyanan bago ipahid sa mga exposed na bahagi ng katawan. Unahin muna ang pagpahid ng sunscreen bago ipahid ang mga ito.
Gumamit ng di-baterya o di-kuryenteng katol o diffuser na may insecticide pads. Hangga't maaari ay takpan ang mga bahagi ng katawan gamit ang medyas, pantalon at damit na may mahabang manggas. Mas mainam kung maaliwalas ito sa paningin. Kabitan ng kulambo ang mga tulugan at mga kuna o crib. Mas kailangan ito kung matutulog sa labas ng bahay o kung walang screen ang mga bintana. Siguraduhin nakakulambo ang mga bata o iba pang kasama sa bahay na may sakit. Magtulong-tulong sa paglinis ng paligid ng bahay. Ang mga lamok ay maaring mangitlog sa kokonting dami ng tubig, kahit sa mga takip ng botelya. Marami pang ibang lugar sa paligid ng bahay kung saan maaring maipon ng tubig. Mas mabisa ang paglilinis kung tulong-tulong ang magkakapitbahay at ang buong komunidad. Hindi iisang beses ang gawaing ito. Sa paglinis, dapat na tanggalin lahat ng naiimbak na tubig sa loob at labas ng tahanan. Tanggalin ang mga gulong na di na ginagamit. Pulutin ang mga basurang nakakalat at ilagay ang mga ito sa plastic bag na mahigpit ang pagkakatali. Maaari ding mailagay ang basura sa basurahan na may mahigpit na takip. Takpan agad ang basurahan pagkakolekta ng basurero. Tanggalin ang mga bote at iba pang lalagyanan na maipunan ng tubig. Kung kailangan pa ang mga ito, siguraduhin nakatago at di na maipunan ng tubig. Hindi sapat na tanggalan lang ng tubig ang mga lalagyanang ito, pagkat mabubuhay pa rin ang mga itlog kahit wala ng tubig at lumipas na ang ilang buwan. Is-isin o kuskusin muna ang mga ito bago itago. Tanggalin ang mga halaman sa loob ng bahay. Laging linisin ang mga alulod. Lagyan ng buhangin ang mga ilalim ng paso. Lagyan ng chlorine ang mga swimming pool para hindi maitlogan ng lamok. Siguraduhin na mahigpit ang pagkakasara ng mga imbakan ng tubig upang hindi makapasok ang lamok. Magtabas lagi ng damo. Ito muli ang mga kailangang hakbang upang makaiwas sa pagkahawa sa Zika at iba pang mga malulubhang sakit na dala ng kaparehong uri ng lamok. Dapat meron kang personal na panangga at pag-uugali na lagiang paglinis ng kapaligiran upang mapigilan ang pagdami ng mga lamok. Kung lahat ay magtutulungan, mapoprotektahan ka at ang iyong mga mahal sa buhay mula sa banta ng Zika, dengue, chikungunya at iba pang sakit.
Kahit na di ka magkasakit ng Zika, ang iyong mga asal ay makakaapekto sa kalusugan ng mga taong malapit sa iyo. Bawat isa sa atin ay may pananagutan sa kapakanan ng ibang tao.